Uh, isa po mapagpalang umaga sa ating lahat, sa inyo po, sa mga nanonood po ng video namin dito po sa G F C C Libas. Isa po mapagpalang umaga sa inyo lahat. Naway maganda po ang umaga ninyo sapagkat ang biyaya ng Diyos ay patuloy niyang pinaparanas sa bawat isa sa atin. And today's video po ay magpapa-feeding po kami sa mga bata. Ayan, kauna-unahang feeding po namin noong matapos po namin itong Sunday school area po namin. Pero hindi pa naman po iyan talaga finish. Pero ayan po, magpapa-feeding po muna tayo sa mga bata. At ang feeding po namin ay ginaganap po namin sa labas ng church. Pero today po, gawin po muna natin dito sa loob ng church. Kasi po umuulan-ulan, aaraw, uulan. Pero ngayon po, maganda naman yung panahon. Pero dinicide natin na dito na lang po gawin ang feeding. So hinihintay na lang po natin ang mga bata na pumunta po sila ngayon dito para i-distribute na po natin yung pagkain po nila. So salamat po sa lahat ng panalangin nyo para sa amin at para po sa gawain dito po sa G F C C Libas. Maraming salamat po sa pagkain na ibinigay ninyo sa amin. Magbigay po ito ng kalakasan sa aming pisikal na katawan. Pagpalain po ito sa pangalan ni Jesus. Amen.
Dadalahan niya na lang si Aryan.
Yan po, tapos na ang first batch ng feeding namin. And wait kami po sa second batch ng mga bata. Yan na, parating na po sila. Ayan na po ang last batch po natin para po sa feeding natin today.
Wala, linggo bukas eh.
Ayan po, tapos na ang second batch ng feeding namin sa mga bata. God bless everyone. Thank you po. Thank you for watching and supporting my video.